Na yung mga barko galing sa Zambales, dumidiretso ng China, imbis na didiretso muna sa Manila Bay para i-diskarga yung kanilang mga buhangin.
Mga idol at kabayan, breaking news! Senador Tulfo, binisto ang mga lupang galing Pilipinas ang siyang ginagamit pangtambak ng mga ilegal na artipisyal na isla ng China sa West Philippine Sea. Department of Environment and Natural Resources, hindi makasagot ng diretso sa mga pasabog ni Senador Tulfo kung paano nila kinokontrol ang mga barko na naghakot ng lupa. Halimbawa sa Zambales na sanay dito dapat ginagamit sa mga proyekto sa Pilipinas, hindi sa labas ng bansa. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, Philippine Coast Guard o Mines and Geoscience Bureau ang siyang responsable sa pag-inspeksyon kung merong mang mga lupa na hinahakot mula Pilipinas patungo sa ibang bansa tulad ng China. Masakit man isipin mga kabayan na mismong lupa pa natin ang siyang ginagamit ng China para makapagpatayo ito ng mga military bases sa Spratly Islands. Pero yan ang totoo. Ito ay resulta ng kakulangan sa pagpatupad ng batas ng Pilipinas at dahil na rin sa korupsyon.
Now, let's move on po sa black sand mining. Ano na pong, ano na po ngayon ang status ng black sand mining sa Pilipinas?
A list here of the applicant for black sand mining in twenty twenty-four, and uh, in C A R, there is none. In Region one, there is uh, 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 the Abra River. And then in Region two, uh, J D V C Resources Corporation and Peniel Resources Mining Corporation. And then in Region three, no observed black mining. Uh, Region four A, no B black sand mining. In Mimaropa, no black sand mi- mining. In Region five, no black sand mining. In six, uh, uh, there is a complaint regarding illegal black sand mining. And in Region seven, no black sand mining. Region eight is, uh, there is one,
Non-operational.
but non-operational. And nine, ten, eleven, twelve, thirteen, no black sand mining. So there are only, uh, how many?
Okay.
Eight, Region eight, Region two, but all of them are not operational.
But not operational.
Exactly. So paano po malalaman ng D N R na wala na pong black sand mining sa iba't ibang lugar sa Pilipinas?
Yung regional office namin,
What kind of monitoring do they do?
activities din.
Uh, the regional offices of D N R are required to monitor, and they report if there is black sand mining in their areas.
They record. Okay. Um, alam niyo po siguro yung tinatawag na dredging.
Yes, yes.
Okay. So kumukuha po ng permit yan sa L G U, usually sa governor or mayor, ah, para maghakot ng buhangin.
Mm-hmm.
Tama po?
Mm-hmm.
And sasabihin na yan po ay dadalhin sa Manila, sa Manila Bay, usually ang binibigyan na reason para sa reclamation.
Yes, yes, please.
Okay. So paano po malalaman ng D N R na yung pong mga hinuhukay na buhangin from different parts of the country, Ilocos, Cagayan, Zambales, yun po talaga ay dadalhin sa Manila Bay at hindi po yun ipupuslit palabas ng bansa, at pagdating po ng bansa kung saan man yon, yun po ay gagamitin ng magnetized equipment para maihiwalay po yung black sand.
Pagka-commercial po ang intention, kailangan po ng D P W H plan, may clearance sa D P W H. Kung private naman po, ibig sabihin for restoration, rehabilitation. Alam po natin kung saan dadalhin kasi for rehabilitation lang po yun.
So for ano, commercial,
Commercial. Kailangan po ng D P W H plan. Require ng D P W H review.
pag uh, others,
Others po yung rehabilitation and dredging for environment.
wala niyan.
Tapos, yun po, kung sa amin kung saan napupunta.
Ito yun.
Perhaps the question being asked by the gentleman, uh, Your Honor, perhaps the question being asked by the gentleman is uh, if, if there is a regulatory framework on black sand mining.
Ah, there, there is, uh, yeah, there is a moratorium on this since twenty fourteen from the point of view of the D P W, uh, D N R. And if it will be used for commercial, D P W H should know about it. But ang D N R never is, there is a moratorium on this since twenty fourteen.
That was not my question. I'm sorry, Mister President, Madam Sponsor. Ang question ko is, <clears throat> excuse me, yung pong dinedredge na mga buhangin from Zambales, different parts of Zambales, Ilocos, Cagayan, paano natin malaman na yung mga buhangin na yon ay hindi nilalabas ng bansa? Pagdating sa labas ng bansa, yun po'y sinasara para alisin po yung, ah, black sand, and then yung buhangin ay gagamitin pantambak sa West Philippine Sea.
Bawal daw po maglabas.
Bawal nga, pero pa-, anong klaseng monitoring ang ginagawa natin para ma-ensure na yung talagang naghuhukay ng buhangin doon sa mga lugar na nabanggit ko ay talagang dadalhin doon sa,
Hindi nga, ano daw ang monitoring na program?
sa Manila Bay for reclamation?
Oh, eh hindi kayo nagbibigay eh, di ba?
Pag nagtra-transport, ini-issue ka o transport permit.
Pag wala nun, hindi pwede. Ah, ah, pero ini-issue na transport permit. Pag wala ka nun, hindi mo pwedeng ilabas. So, sino nagmo-monitor noon?
M G.
Uh, the, the Coast Guard is the one monitoring this.
So M G B and Coast Guard. So, meron na hubang naharang ang M G B ng mga barko na nag-dredge and then yung barko na supposed to be dadalhin sa Manila Bay for reclamation ay dinadala sa ibang bansa? Meron na ba naharang? Kasi I have a list here po eh, ships monitoring. Na yung mga barko galing sa Zambales, dumidiretso ng China. Imbis na didiretso muna sa Manila Bay para i-diskarga yung kanilang mga buhangin.
Bawal po ito, so sila, wala silang alam na pinalalabas na bawal, but if you have, you have knowledge na nakakalabas na bawal, i-report lang sa kanila and they will do something about it.
Well, ang D E N R have the resources to monitor. So, trabaho po nila i-monitor to make sure na yung mga bawal ay uh, hindi nagagawa.
Coast Guard, hindi ba?
Hindi kasi anytime na yung mga minerals natin inilalabas ng bansa, eh, trabaho pa rin po yan ng D E N R.
Sino nagmo-monitor sa inyo? Hindi kayo.
Ang gumagawa po kasi ng trabaho ng D E N R kuminsan, mga taga-N G O, buti pa yung mga taga-N G O may pagmamalasakit.
Sino ba yun? They have uh, branches in all.
May malasakit sa...
Sa kanila daw ang magmo-monitor M G B in addition to the Coast Guard.
Yes.
And this M G B has uh, uh, offices in all regions of the Philippines.
Correct. Kasi nga po, marami ng mga barko na sa halip na dadalhin po yung mga buhangin sa reclamation areas dito po sa Manila Bay, dinediretso po sa China. Pagdating po ng China, meron po silang separator, kung tawagin magnetic separator. Sineseparate po yung black sand at sineseparate po yung buhangin.
Galing to
Ngayon, yung buhangin, tinatambak po dyan halimbawa sa West Philippine Sea.
Philippines. Zambales.
At yung black sand, eh, pinapakinabangan.
So ito po ba galing sa Zambales? Usually sa Zambales nanggagaling?
Opo, opo.
Zambales.
And we talked to the P S G, and they said they had, have no record, I'm sorry, Philippine Coast Guard, P C G. Okay, sorry, P C G.
Philippine Coast Guard kasi nga yung uh, dun sa experience natin dun sa sa oil spill, hindi rin nakatulong ang Philippine Coast Guard.
Okay. Okay, sige. Hindi na,
So sila nga yung kanilang ano, my Geosciences Bureau, M G B. So doon nyo daw po i-report at magfo-file sila ng case if meron ngang hindi sila nalalaman na nakakalabas ng Pilipinas.
Mister President, Madam Sponsor, y- yun nga po eh, trabaho po ng M G B yan.
Eh, hindi nga.
Have to monitor to make sure lahat po ng mga buhangin na dinedredge dyan sa Zambales o sa Ilocos o Cagayan, dapat po dinediretso po doon sa reclamation area na kung saan nakalagay sa kanilang permit at hindi po yan pinupuslit palabas ng bansa natin tulad ng bansang China.
Marami po mga barko na nakakalusot. Kaya tingnan nyo lang po, yung mga airport dyan sa West Philippine Sea, yung mga tambak-tambak na lupa yan, lupa po ng Pilipinas yan.
What do you intend to do?
Evidence yun.
Galing po yan sa mga dredging ng Zambales, galing siguro sa dredging ng sa Ilocos.
Yeah, yung nga
Perhaps the gentleman can ask the sponsor how many permits were issued thus far by the M G B concerning black sand mining. Can it be, can it be done?
wala nga ano eh.
Wala pong permit na na-issue.
Walang permit eh.
So kung walang permit in issue, ang M- ah, para sa akin kasi, Mister President, Madam Sponsor, yung bang monitoring ng M G B, kasi trabaho po ng M G B yan na i-monitor to make sure na walang minerals na lumalabas sa bansa natin nang walang proper permit, na hindi nagbabayad ng buwis, kung yan po ay black sand, et cetera. That's part of the M G B's um, responsibility.
Uh, and this is also an interagency, there is an interagency committee which includes D N R, D P W H, D I L G, D O T R through the Philippine Coast Guard. So marami silang in charge dito. And uh, I guess they have to meet and try to devise something so that uh, they, they can share the work and be able to stop this uh, uh, illegal act of uh, bringing our sand outside the Philippines.
Thank you. Okay, so come up with a program or system, interagency, as, as you've mentioned, na para magkaroon po ng strict monitoring na ito mga nagde-dredging ng mga barko from other countries ay hindi po na ipupuslit yung mga buhangin na may kasama na pong black sand doon.
Dala mo sa kanya.
At kung talagang yan ay para sa reclamation areas sa um, sa Manila Bay, eh talagang para sa reclamation area lang sa Manila Bay. Yun po yung pinopoint out ko rito. So sa akin, magsipag-sipag naman po yung M G B pagdating sa monitoring.
Uh, they promised to uh, form a group, an interagency group to look at this because of your complaint.
Thank you. Thank you, Madam Sponsor, Mister President. Now, sa exportation ng uh, not only black sand and but other minerals for that matter, ano pong klaseng monitoring ang ginagawa po ng M G B at D N R to make sure na wala pong nag-under quantity o misdeclare under quantity itong mga nag-ship out ng mga minerals? Ano po mga measures ginagawa po ng M G B para hindi po malugi ang ating gobyerno at kung yung ano yung nakadeklara sa kanilang export permit, yun lang po talaga inilalabas at hindi po sila nag-over quantity or hindi nila ina-under quantity o binababaan yung grade. Sino pong gumagawa ng monitoring ngayon?
Port permit for minerals, ina-apply po sa D N R and kasali din dito ang Bureau of Customs to be able to transport mineral to outside the country.
Kaya nga po, that's what we call mineral export permit, tama?
Mm.
Now, yung mineral export permit na ibibigay at tinransport na nga po, dinala sa uh, para i-export na. Ano po ang assurance na hindi po yan nami-misdeclared yung grade and quantity?
Kukuha din po ng permit sa M G B. Uh, ini-inspection nila at tinitingnan kung tama yung declaration.
Correct. And who does the inspection?
M G B.
Now, how do we know na yung M G B ay nakikipagsabwatan na in cahoots with the, the uh, mining companies or not? Ano pong guarantee? Ano pong assurance?
I guess uh, it depends upon the person doing the job.
Exactly.
Much po dapat.
Pero hindi po dapat natin pagkatiwala, I guess, it depends on the person doing the job because alam naman po natin, marami mga taga-M G B na nakikipagsabwatan sa mga mining companies,
Kailangan daw po mag-match yung declaration dito sa Pilipinas with the recipient country. O pag hindi nag-match yun, there, it's illegal.
recipient country. So what happens kung dun sa recipient country ay kasama na rin po dun sa uh, nakasabwat na?
Naku, eh, talaga wala na tayong magagawa.
The reason why I'm saying this, siguro po magkaroon ng sistema ang D N R na para hindi lamang po yung M G B ang mag ang magmo-monitor o mag-make sure, mag-inspect na tama po yung dineclare na grade and quantity, dapat may, may third party aside from M G B. Pasintabi po sa mga M G, taga-M G B, I've talked to several people working sa D N R, present and past, mga hindi na konektado, and they were telling me na talagang ang M G B, kilala po, hindi naman lahat, sa pakikipagsabwatan sa mga mining companies para i-misdeclare yung grade and quantity ng mga exported ore. At diyan nalulugi po, nalulugi po yung ating gobyerno pagdating sa taxes.
Ang counter ang counter check daw po ay Bureau of Customs. Well, of course, the Bureau of Customs is okay. <laughs> Yun ang counter check.
Thank you. Kaya nga po.
Siguro maghanap kayo na another counter check.
Kaya nga po. Yun po ang gusto ko.
O, yun.
Sana po meron third party. Aside from Bureau of Customs and M G B, meron pa pong isang third party.
They will uh, uh, study and recommend to uh, write to you what they plan to do to to be uh, more uh, strict with the implementation of the law.
Laban Pinas.